Rider, ipinasok at ipinark sa loob ng Minor Basilica sa Taal ang kanyang motorsiklo. Report mula kay Idol Edgardo Maceda, iFM, Lucena.
Pinag-uusapan ngayon sa social media ang ginawa ng isang motorista na pasukin ito at i-park ang kanyang motor sa aisle ng Minor Basilica and Parish of St. Martin of Tours, Taal, Batangas. Pasado alas 11 ng umaga kahapon, walang katao-tao sa loob ng nasabing simbahan nang pasukin ito ng rider. Sa kuhang video ni Jong Patulot, makikita na bumaba ang angkas nito papalabas ng simbahan habang ang rider naman ay tumungo sa harapan ng pulpito at umupo ito sa bakanteng upuan na nasa altar at tila hari ang pakiramdam dahil pumapalakpak pa ito na tila may isinasalarawan sa kanyang pag-iisip. Walang pakialam ang rider umano sa sagradong lugar. Umano ito ng samut-saring reaksyon ng mga nakakita sa social media. Inaalam pa ang katauhan ng rider at ang motibo kung bakit ito ginawa ang pagpasok ng kanyang motorsiklo sa lugar. Kasama mo sa RMN Calabarzon 106.3 iFM Lucena, Radyo Man Edgardo Maceda, TatakRMN.